Magandang araw mga friend, at nandito tayo sa ating mini garden. Ito nga po pala ay puno ng saging na saba at nais ko po sana itong uh, putulin dahil uh, lalagariin po natin ito para makagagawa po ba tayo ng yung uh, tubig na nakukuha sa Uh, puno ng saging. Kaya para po magawa po natin yon, ito po ay lalagariin natin, putulin po natin. Ayan po, uh, medyo mahirap nga lang siyang putulin dahil uh, medyo malaki rin po siya at dahil siguro nga ako ay babae, kaya medyo nahirapan po ako. Ayan, naputol na po natin mga friend. Ayan, bumagsak siya sa ating Uh, ibang mga tanim dito sa mini garden, pero okay lang po yan. At ang susunod na gagawin po natin, ito po ay yung pinakagitna po ng ito, ng puno ng saging na pinagputulan po natin. Kailangan medyo mataas po, mga hanggang bewang po ang taas po ng uh, puno ng saging na iiwan po natin. At tanggalin po natin yung nasa gitna po ng ating puno ng saging. Ayan po, uh, medyo ang gagawin po natin ay laliman po natin pa siya ng konti. Ayan, medyo ginabi na rin po ako. At ito po ay ang gagawin po natin dahil medyo malalim na po siya, at takpan po natin siya ng plastic. Pana, uh, panatilihin po nating malinis na wala pong makakapasok na dumi. Ayan, lagyan po natin ng uh, dahon pa po ng saging. At yan, bali, yan na po, patungan po natin at bukas na po natin yan titingnan. At heto na ang ating uh, uh, tubig sa, sa puno ng saging. Tingnan na natin mga friend. Ups, mayroon pang gustong pumasok. Tanggalin natin. Ayan, uh, tingnan na natin siya kung meron ngang tubig ang ating puno ng saging. Ayan. Uy, ang dami niya. Ang daming tubig mga friend. Halos, ano, halos mapuno yung kanyang uh, pinaka, ano, pinakapuno. Ang daming tubig. Ang dami niyang tubig na naipon. Totoo nga. At tikman natin yan mga friend.
Heto na mga friend yung uh, nakuha nating tubig na sa puno ng saging. Ito po yung uh, tubig na nanggaling po dun sa puno ng saging at inumin po natin. At ayan po, uh, ang lasa po niya, uh, mga friend, eh wala naman po siyang lasa, parang tubig din po, pero mas may lasa siya ng konti kaysa sa tubig na, na galing sa gripo. Ito po ay medyo, kung ako po ay tatanungin ninyo, ay medyo uh, nakakahawig po siya sa lasa. Uh, parang ano po siya eh, uh, parang medyo malapit po siya sa lasa ng uh, buko, yung sabaw ng buko po. Parang ganoon po. Medyo manamis-namis po, pero mas masarap po yung sabaw ng buko. Ito po daw ay uh, ang tubig na nanggaling sa puno ng saging ay nakakagaling po daw ito ng mga sakit sa ating katawan. Uh, kaya try ko din po at lasahan po natin. Masarap po siya mga friend.